I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nung isang araw nga lang guys, ito nga ang ating Belle Mariano, pagkatapos nga ng cycle three nila ay for the flex nga siya ng bawat larawan nila ng ating Donny Pangilinan. At amagaw pansin nga ang larawan na ito ng ating Donny kasama itong si Crinkles, baby nga ni Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang isang video nga na inilabas sa social media. Sabay-sabay nating panoorin.
Where did you go? Yes, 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 yes. Where did
Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga sa mga bula, maybe I'm crazy but this is everything to me. Itutulog ko na lang siguro to. Hashtag DonBelle. Dahil kung makikita nyo nga sa video, una ngang pinakita itong si Donny Pangilinan at maya-maya ay lumabas na nga itong si Belle Mariano. At ayon nga sa mga bula, ay finally nga raw meron ng family picture itong ating Donny at Belle sa kanyang fur babies na si Crinkles, na talaga namang sobrang happy dito na mga bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple.